1, 2, 3, 2 ara. Hoy, for today's videos, chillax lang tayo dito sa tabi ng karagatan. Ayaw ko sanang gawin to kaso ginawa ko na. Hindi ko na binidyo yung biyahe ko kasi baka malaglag ang aking cellphone at di kita matext. Hoy, at sa mga oras na to ay minamadali ko yung aking pag-set up ng aking camping tent para solo ako makapagpahinga ng mag-isa nang walang kasamang iba. Ayaw ko sanang gawin pero nagawa ko na.
It's time to beach.
Hoy, pagkakuyaw, English man. Hoy, sa wakas, nasa-set up ko na rin ang aking camping tent sa tabing karagatan. Doon sila at dito naman ako. Ayan, ang ganda ng aking background. Oh, yan ang karagatan dito sa Mauban, Quezon. Ayaw ko sanang pumunta dito kaso nakapunta na ako.
Uy, naunsa ka, uy?
Sa mga oras na to, ang dami kong sinasabi. Kaso mali-mali. Kaya nag-voice over na lang ako para maitama ko ang mali. Hoy, viewing muna tayo sa aking camping tent na nasa ilalim ng kahoy. Pag bumagsak ang tent, patay ang kahoy. Ay este, pag bumagsak pala ang kahoy, patay ang tent at saka ako.
Kaloy ko Ginoo.
Hoy, camping tent pa rin ang pinag-uusapan natin dito. Binuksan ko na, subukan ko.
Have a good day, man. Cool down lang tayo, guys, no? Stress free dito tayo sa lugar. Halika, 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 halika.
Pagmasdan natin ang galaw ng karagatan, buhay na buhay, malinaw, walang balud. Nagtuturo na ang limbarok. Ano kaya tinuturo niyan? At pagsapit ng umaga kinabukasan sa in the morning, hoy, ayan, nagising na ang limbarok. O buksan na niya ang zipper ng kanyang camping tent. Yun, early in the morning, everyone. Good morning, dagat. Good morning, karagatan. How are you today? Early in the morning, it's around 5 a.m. in the morning. Ang limbarok ko, gigutom na siguro ni ba? <laughs> Kay nigawas ng kagwang. Hoy, nagpapatawa lang ako, no? Alam mo, sa kabila, ang hirap dalhin yung may nararamdaman ka na hindi maganda. Maski kaharap mo na ang magandang tanawin ng karagatan. Maski hindi mo sabihin sa iba at pilit mong kinakaya, pero hahanapin mo pa rin ang lunas ng iyong nararamdaman. Wala namang ibang makakatulong sa iyo kundi ang sarili mo lang naman. Kung hihingi ka man ng kakampi o katulong, tiyak hindi ka nila mapagbigyan. Kaya bumalik ako sa tent ko, kinuha ko yung cellphone at maghahanap ako ng kasilyas. Sa biyahe pa lang kasi natatai na ako eh.
Tuturuan ko kayo paano maligo sa karagatan.
Hoy, baka diyan ka malilibang. Baka isipin nyo, diyan ako tatae ha. Hoy, hindi. Mas tiisin ko na lang ang sakit ng aking tiyan kaysa tumae dyan sa karagatan. Hoy, kalimutan na natin yon. Joke lang yon. Tara na, samahan nyo ako magtampisaw sa dagat. Sa totoo lang, napakalinis ng dagat at hindi mabato. Sa susunod, baka gusto nyo, sama tayo dito. Mura lang ang entrance dito, 50 piso.
Hoy, alam mo ba, uwian na. Kaya nga minabadali ko pagligpit ang aking camping tent eh. At hoy, maraming salamat sa panonood. Sa uulitin.